May rerouting scheme sa Metro Manila simula ngayong araw para iwas trapiko sa Undas. Simula po kaninang alas 6 ng umaga hanggang bukas, hindi na madadaanan ang ilang kalsada sa paligid ng Manila North Cemetery. Sarado rin ang Aurora sa bahagi ng Dimasalang hanggang Rizal, Blumentritt mula A. Bonifacio hanggang P. Guevara, Dimasalang mula Makiling hanggang Blumentritt, Retiro mula Dimasalang hanggang Blumentritt, P. Guevara mula Cavite hanggang Pampanga, at Leonor Rivera mula Cavite hanggang Aurora. Sa Caloocan naman, malapit sa Sangandaan Cemetery, sarado na po ang Caloocan-Malabon boundary kasama ang Tugatog at Letre. Pati po ang mga papuntang Sangandaan na Corner A Mabini at General San Miguel at Corner A Mabini at A Bato. Sarado rin po ang C3 Road sa bahagi ng kanto ng Cabaruan at Rizal Avenue na malapit sa La Loma Cemetery. Mamayang hating gabi naman ipatutupad ang traffic scheme sa Makati na magtatagal hanggang hating gabi ng November 2. Isasara ang Kalayaan Avenue mula Zapote hanggang F. Zobel, South Avenue mula Metropolitan hanggang JP Rizal, Vito Cruz mula South Avenue hanggang Zapote, N. Garcia mula Jupiter hanggang JP Rizal, Pililla sa bahagi naman ng JP Rizal hanggang Kalayaan. Nagtagta naman po ang mga alternatibong daan. Para sa iba pang detalye, pumunta lang po sa www.mmda.gov.ph at i-click ang icon ng Traffic Rerouting Scheme para sa Undas 2012.